Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, nangunguna na siya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. Alam ko lahat kayo ay na-excite din dito sa Miss Grand International dahil ang kabugan ng mga kandidata ay mag start na this coming October 5. Ang kanilang coronation night ay sa 25th ng October na magaganap nga sa Vietnam. Are you excited guys? Ako yes, sobrang excited. Dahil syempre ang pambato ngayon natin ay talaga namang masasabi ko, kakaiba ang ganda, kakaiba ang galing, at parang eto na, nararamdaman ko, masusungkit natin ngayon ang Golden Crown. O, di ba? Dahil ngayon, sa simula pa lang ng competition, hindi pa nagsisimula, nag-start pa lang na magdatingan yung mga kandidata sa, kumbaga, makumpleto yung listahan ng mga kandidata dito sa Miss Grand. Talaga, masasabi ko, nangunguna na si Philippines sa mga pasabog na ginagawa niya kasi talagang lahat ng kalaban niya ay naaalarma na sa kanya ng bonggang-bongga. Naalala ko, 2016 nang makuha natin ang posisyon ng first runner-up dito sa Miss Grand at sinundan nga nito noong 2020 na si Samantha Bernardo. Actually, si Nicole Cordoves, halos kamuntikan na siya noon eh. Kaya lang, ewan ko, talagang hindi pa siguro time. Pero ngayon, umaasa tayo na mas mataas ang posisyon na makukuha ng Pilipinas dito sa Miss Grand International. Yung iba sinasabi, huwag tayong umasa kasi baka mapaglaruan lang tayo dyan. To be honest, wala silang time ngayon maglaro dito sa Pilipinas kasi yung nakaraang Miss Grand na nag-separate ito dito sa Binibining Pilipinas ay medyo talagang tumagilid na ang Miss Grand Philippines sa Pilipinas. Ako, kung ako yung organization ha, siguro much better na ipanalo ko na ang Pilipinas kasi kung maghihintay pa ako ng mga ilang taon pa, sasayangin ko yung pambato nila ngayon, eh talaga namang ang mangyayari na dyan ay Wala nang susupport dito sa Miss Grand International dahil nga nahirapan na sila nung nakaraan. Dapat alam din nila kung kailan at paano nila lalaruin din talaga yung kumbaga yung laban nila dito sa Pilipinas kasi sa totoo lang, ang dami nang umaayaw, ang dami nang may ayaw dito sa Miss Grand. So kailangan niya ng patunayan to sa mga Pilipino na this is it guys, di ba? Kasi kung maghihintay pa siya ng mga ilang taon, ay talagang wala na. Hindi na tayo magsusupport ng bonggang-bongga dito sa Miss Grand. Wala nang maniniwala. Baka wala na rin kandidata na sumali dyan. <laughs> O, di ba? So, kaya ako sa kanya, ingat-ingat din siya. Kasi nung nakaraang screening nga na medyo nahirapan na ang organization ng Miss Grand Philippines na humakot ng mga kandidata, di ba? But kung gagawin niya pa yan, eh talagang tuluyan nang mawawalan na sila ng contestant kasi wala nang magtitiwala. But nararamdaman ko naman na parang eto na ang hinihintay natin at siguro naman ibibigay niya na yan. <laughs> Dahil naman wala naman din akong masabi dito sa pambato natin na si Nikki Moran dahil sa sobrang ganda, yung mga pasabog niya talagang grabe, umiingay at panalo ang styling, di ba? So, kailangan lang niya siguro talaga ng matinding caliber at matinding paandar talaga sa competition. I think kuha niya na to. Dahil yung beauty naman na meron siya ay talaga namang pasok sa banga, di ba? But sino-sino mga ba ang mga kandidata na nag-aabang ngayon dito kay Miss Philippines na makakalaban niya ng todo-todo? Isa sa mga nakikita ko dyan, syempre si Miss USA. Si Miss USA, iba din yung datingan at alam naman natin na iba din ang kalibre ng USA. Talagang masasabi ko medyo mag-ingat ka dyan dahil magaling din ang pambato ng USA ngayong taon na to. Isa din sa mga nakikita ko pa rin si Colombia. Si Colombia medyo banta to kay Nikki dahil iba din ang ganda ni Colombia. Nung nakaraan ay medyo pumalo na talaga sila dito sa Miss Grand. And I think this time, medyo kabugera din ang Miss Colombia this year. Si Czech Republic. To be honest, mas maganda yung Czech Republic nung nakaraan taon kesa yung ngayon. Parang feeling ko kaya-kaya tong pataubin ni Nikki. Pero syempre, huwag tayong mas magpakasiguro kasi alam naman natin na iba din talaga ang ino-offer ng mga taga Czech Republic ngayon pagdating sa competition. Nung nakaraan taon, sobrang ganda ng pambato nila. Akala ko nga yun ang mananalo eh, no? And then, of course, Peru. Si Peru, alam naman natin na medyo palaban din at may, alam ko nakoronahan na ang Peru noon sa kanila eh. Pero sana naman this time ay makausad ang Philippines ng todo-todo dito kay Peru, di ba? So, yon. Ako parang nakikita ko, ayun yung mga kandidata na mga matitindi. Pero syempre, pagdating sa Asia, isa sa mga matindi niyang kalaban niya, si Miss Thailand. Dahil si Miss Thailand, iba din ang ipinapakitang ganda ngayon. Talagang masasabi ko, oh my God, kabugera. At Iba din yung styling nito eh, no? Minsan, ano, curly din yung hair, minsan naman straight. Pero ang masasabi ko lang, sobrang fresh overload niya. Alam mo yung ganda niya, talagang sabi ko, ay nako, lumalaban din ang Thailand. Si Vietnam naman, hindi ko naman nakikita na palaban ang Vietnam this year. Mukhang mati-thank you girl na naman sila, <laughs> charot. Kasi di ba nung nakaraan na thank you girl sila sa top 10, and then this time baka hindi sila umabot sa top 10 kasi alam naman natin na kailangan beauty talaga ang ino-offer na ganda ng isang ano kandidata dahil gusto niya talaga yung pasabog na beauty. At saka kakapanalo lang naman ng Vietnam, parang feeling ko hindi naman ibibigay sa kanila to. Pero mas may tiwala pa ako na talagang iba din yung ganda ni Miss ano Rita, si Miss Indonesia. Nako, isa rin to sa mga parang kumakabog. Ako para sa akin ha, yung Asia, tulad ng Thailand, Indonesia, Philippines, I think pasok to sa top 5 for sure this year. Kasi sabi ko nga, yung mga beauty nila ay ang gaganda. At saka kung makukuha niya yung Philippines, Thailand, and Indonesia, ay nako, sabi ko sa'yo, sobrang lakas ngayon ng Miss Grand. Kasi parang feeling ko dito talaga yung madaming supporters eh ng Miss Grand. Kaya parang ingatan niya, isama niya na si Vietnam. Kasi doon talaga bubuhayin yung pageant niya ng bongga-bongga. Pero syempre dapat makarating to hanggang top 5 dahil kung hindi to makakarating na hanggang top 5, good luck talaga sa kanya dahil ay alam niyo na, <laughs> bigla na naman siya i-unfollow. By the way, so tignan natin. Si Puerto Rico, maganda din yung pambato ng Puerto Rico this year at parang feeling ko isa yun sa mga parang kaabang-abang talaga ngayon dito sa beauty pageant ng Miss Grand dahil pasabog din ng Puerto Rico. Si Miss Venezuela, gusto ko rin si Miss Venezuela dahil ano din eh, kabugera din ng Miss Venezuela this year at parang feeling ko, ayan, sila-sila yung maglalaro sa top 10. And then, si Miss Myanmar, para sa akin si Miss Myanmar, lagi naman pumapasok ang Myanmar sa semifinals eh, kasi iba din talaga ang mga pambato ng Myanmar pagdating sa Miss Grand. Actually, pagdating sa Asia, isa yan sa mga parang tinitignan ko na lagi na lang nila pinapasok sa semifinals ang Myanmar, di ba? So, yun. So, ako para sa akin, syempre, iba pa rin ang dating at karisma ng pambato natin na si Nikki. Then, parang nakikita ko, si Nikki talaga mag-uuwi ng corona ngayon. Parang ang linaw-linaw sa mga nakikita natin ngayon, ha. Alam nyo, sa totoo lang, kung magpe-perform to, tapos hindi mabibigay ni Mr. Nawat, ay nako, good luck na lang talaga. Mukhang Didihaduhin na natin talaga na mukhang mawawala na talaga ng eksena ang Miss Grand sa Pilipinas. Ako para sa akin kasi ito na yung perfect candidates natin. Ito na yung parang nakikita ko na talagang kaya natin na masungkit ang corona ngayon dito sa Miss Grand. Parang feeling ko mag-exchange tayo sa Miss Universe at saka sa Miss Grand. <laughs> So, parang yan yung nararamdaman ko. Anyway, so tignan natin kung ano yung ipapasabog ni Nikki Dimora sa competition na to at tignan natin kung ano yung paghahanda na gagawin niya. But for now, nakikita ko na na talagang pasabog ang lola mo sa competition ng Miss Grand ngayong taon na to. At parang feeling ko, ready naman siya for the competition. So, abangan natin. Basta kailangan lang yung siguro mag-training talaga ng pasarela, tapos yung communication skills kasi napaka-importante nun para makuha niya ang corona. So, ipag-pray natin si Nikki at feeling ko naman kaya naman niya yan. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! Paalam! Thank you guys!